Ang tawag lang sa akin Jun, pero ang buo kong pangalan eh ano, Mariano B. Moral Junior Junior kasi ako. Happy birthday ko lang nung nakaraang September, bali forty-four years old ako ngayon. Unang trabaho ko na rin sa Manila, gwardiya na eh. Kaso lang hindi pa dito sa A B S, sa mall ako dati. At dito po sa A B S kasi nag-start po ako dito ano eh, two thousand one, bali eleven years po, magdo twelve na po ako bali. Nung una ako rito, ang duty ko sa ano pa lang, sa may parking area, tapos nung kalaunan, eh, kailangan ng gwardiya dito sa ninth floor. Inakyat ako rito nung dati namin commander. Uh, may asawa na po ako, tapos may, da-, may anak po ako, tatlo. May isa po akong kolehiyo, isang high school, at saka elementarya. Nagkakasya na lang po kung yung magkano siya ng sahod, pagka kinapos, ah, <laughs> uh, kalimitan, sinasanla yung A T M. <laughs> Sirap eh, wala talaga eh. Pag Pasko po, una mo maisip, siyempre, Pasko yan, yung mga bata, yung, lalo yung anak mo, siyempre, mag-i-expect yun ng something pag Christmas, yun ang unang pumapasok sa isip. Pinakamasayang Pasko ko siguro pagkasama ko yung pamilya ko. Kasi po sa buong panahon ng paggwardiya ko, tagal na rin po, ah, kung hindi ako nagkamali, last year ko lang po sila nakasama ng Pasko eh, sa bahay. Nagkataon po kasi yung araw ng Pasko, sa ring araw ng day off ko. Kasi sa trabaho talaga, tiisan, nasa trabaho ka, pwede kang di makauwi pag walang papalit sa'yo. So, sa mga anak ko, eh, magpasensya na kayo kung hindi nyo palaging kasama si tatay nandito sa trabaho. Sa misis ko, ah, pasensya ka na rin kasi mas inuuna ko yung trabaho. Kasi kailangan talaga natin yung mabuhay, ganun lang po.